Sa mga pangenot na bareta, red rainfall warning nakabandera sa apat na probinsya kan Bicol huli kan shear line. Estudyante sa Catanduanes gadan kan mag-overshoot an piglulunadan niyang motorsiklo. Nawawarang lola nadukayang gadan sa Pawili River. Asin, kaso kan dengue sa rehiyon nagbaba sigon sa DOH Bicol.
Diyos maray na banggi, uni an mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na Huwebes, Enero 30, taong 2025. Sa detalyes, shear line padagos na makakaapekto sa nagkapirang porsyon kan Kabikolan. Klase sa mga eskwelahan sa Albay suspendido huli kan mga namatean na pag-uuran. Si Angeline Dagta sa detalye.
Nakabandera na an red rainfall warning sa Kabikolan huli sa daing untok na pag-uuran. Segun sa PAGASA, nasa 100 sundo 200 millimeters na pag-uuran an mamamatean sundo sa aga sa Albay, ambos Camarines asin Catanduanes. An mga pag-uuran na ini na namatean poon pa kasuodma an epekto man daa kan shear line o an pagsabatan kan malipot na duros hale sa norte subangan asin kan amihan o northeast monsoon.
May gale warning din kita kasi nga ining may surge kang northeast monsoon kaya nararanasan ta ang shear line, ano. So parang signature na satuya na pag may shear line mauran talaga. And then may gale warning kita digdi sa Camarines Norte and then sa northern and eastern coast ng Camarines Sur, maging sa Catanduanes, eastern coast ng Sorsogon, Albay at maging ng Northern Samar, which is part ng Southern Luzon.
Kasubagong aga, suspendido naman an klase sa gabos na lebel sa probinsya nin Albay, apwera sa Rapu-Rapu na may klase pa an mga nasa kolehiyo. Si Nanay Lea pigpapasalamat naman an amay na abiso kan gobyerno probinsyal. Sa siring na paagi, dai na daa nabubuyo an saiyang aki sa pagklase.
Tigsusundo ko po, kaiba ko lang ining sadit. Okay man po, nagsuspendido so klase ta para so mga aki po kaya tigbabaha po digdi sa tinampo. Pasiring po duman sa may arong mi.
Dai man na pigbabantayan na bagyo o low pressure area ang PAGASA na malaog sa Philippine Area of Responsibility ngunya na Pebrero. Alagad laoman man giraray daa ang mga kalat-kalat na pag-uuran.
Ining mga pag-uran-uran ta, inaasahan ta ni na mag-persist siya until bukas. Bagaman Saturday, possible na improving weather condition kita, but possible na cloudy pa siya sa bandang Catanduanes, Camarines Norte and eastern coast ng eastern area ng Camarines Sur.
Sa weekends, pwede naman ang outdoor activities, huli ta magiging maray na ang panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
17 anyos na estudyante sa Bato, Catanduanes, gadan kan makasalpok ang piglulunada na motorsiklo sa sarong nakaparadang tricycle. Duwa pa kaining pag-iribang estudyante, irido man sa insidente. Si Hercules Barbacena sa detalye.
Dead on arrival ang sarong estudyante kan ma-overshoot asin makasalpok sa nakaparadang tricycle ang piglulunadan niyang motorsiklo sa Barangay San Andres Bato, Catanduanes. Alas 2 hapon kaining Martes, Enero 28. Binisto ang biktima na si alias Rona, 17 anyos, grade 12 student, na residente kan Barangay Binanwahan, parehong banwaan. Pasiring kuta sa eskwelahan ang biktima, kaiba an kaklaseng si alias Rica, na parehong lunad kan motorsiklo na pigmamaneho kan kaklase nindang si alias Bingo, 19 anyos. Sa investigasyon kan PNP, nag-overshoot ang motorsiklo hasta makasalpok sa sarong nakaparadang tricycle na ikinagadan ni Rona asin ikinaerido kan sa iyang mga pag-iriba.
Sa bilis ng takbo, hindi na nakaiwas dun sa tricycle na nakaparada. So nag-overshoot siguro dun sa tabi, hindi na nakapagpreno ng maayos. Maayos naman po ang panahon kahapon, hindi naman madulas ang karsada at wala naman pong kasalubong na sasakyan. Talagang bumangga lang po doon sa tricycle.
Dugang pa kan hepe, maluya na ang preno kan motorsiklo na saro sa pigsisirip na kausa kan insidente.
Kami po ay nagpapaalala sa publiko, lalong-lalo na sa mga nagmamaneho ng mga sasakyan, lalo na po sa mga nakamotor, na unang-una, siguraduhin ang kanilang safety. Magsuot ng safety gears at saka helmet. Ikalawa po, siguraduhin na meron silang lisensya at may kaukulang papeles, tamang papeles ang motorsiklo. Higit sa lahat po, unahin po yung tamang pagmamaneho. Huwag masyadong mabilis, huwag masyadong kaskasero.
Sa presente, nagsasagibo pa nin mas hirarom na investigasyon ang otoridad. Pighahalat man kan Bato MPS na magpasiring sa saindang hepatura ang mga kapamilya kan mga embueltong estudyante para sa magkakanigong disposisyon. Nasa kustodiya man kan saindang hepatura ang embueltong behikulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Sa Virac, Catanduanes, lugadan man ang sarong tricycle driver kan masalpok kan saro man na tricycle sa kasagsagan kan pag-uuran kasubanggi. Si Arielo Bea sa detalye.
Sarong persona na i-record na lugadan sa salpukan ng duwang tricycle sa Barangay Salvacion, Virac, Catanduanes sa kasagsagan kan makusog na pag-uuran kasubanggi. Basado sa investigasyon kan Virac Municipal Police Station, nag-overtake ang saro sa mga embueltong tricycle sa sarong behikulo alagad nasakop naman kaini ang linya kan saro pang tricycle na nauli sa saindang salpukan. Lugadan sa insidente ang driver kan nasa tamang linya na tulos man na pigdara sa ospital.
Nasagi po yung ano, yung isang tricycle na pumasok siya dun sa linya nitong ano, itong isang tricycle, yung vehicle 2.
Dugang pa kan hepe, dai naman nagsunod pa nin kaso ang biktima makalihis an saindang mga napagkasunduan.
Nag-settle na po sila. Settle na po, kaya na settle na po. Ang itong nakabangga na, itong yung tricycle na nakabangga, yung usapan po nila is yung damage nung nabangga na tricycle, ano siya, yung kalahati nung ano doon, yung kumbaga, kung magkano na-incurred na damage, babayaran niya. So, silang dalawa lang naman po ang nag-usap din.
Nangapoda naman ang kapulisan sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho lalo ngunyan na mahal na sa mga tinampo dara kan mga pag-uuran. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
72 anyos na nawawarang lola sa Ocampo, Camarines Sur, gadan na kan madukayan sa Pawili River. Si Regine Bues sa detalye.
Gadan na kan madukayan an 72 anyos na si Zenaida Bunyaga kan Purok 1 La Purisima Nuevo Ocampo, Camarines Sur na haros duwang semana nang pighahanap kan saiyang mga kapamilya. Alas 10:55 kasuodmang aga, Enero 29, kan madiskubre an bangkay kaini na nagpapataw-pataw sa Pawili River sakop kan Purok 5, Sitio Ukyab, Barangay Fabrica, Bula, Camarines Sur. Sigon sa tagapagtaram kan Bula Municipal Police Station, nahiling an biktima kan sarong barangay pulis na malinig kuta kan pagrugaring kaining fish cage harani sa lugar na tulos man na nag-report sa indang hepatura.
Yung katawan po ng biktima ay naagnas na nung ito ay ma-recover ng MDRRMO Bula.
Enero 17 kan huring mahiling kan saiyang esposo an biktima makalihis na magpaaram na mapasiring sa harong kan saiyang pinsan na nasa ibong sanang salog. Pigtutubodan man na inanod an biktima sa samako sa nasabing porsyon.
Sa mga tagapagdangog po and sa mga residente na harani po sa salog or ilog. So, di po kita basta-basta malangoy, magbatloy sa salog. Ta, ini po hararom, ta bunsod po kang pag-uuran. Ngunyan, sa mga masunod na aldaw, ta kita po under kang La Niña.
Naiuli naman ang bangkay kan biktima sa saiyang mga kapamilya. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
2025 Regional Schools Press Conference kan DepEd Bicol nagsikad na. Asin mga paratukdo asin kaklase ni Carmelle Collado na nagkampiyon sa Tawag ng Tanghalan School Showdown, ugma sa saiyang kapangganahan. Iyan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo, kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo, sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi Ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Kaso nin dengue sa rehiyon nagbaba sigon sa DOH Bicol. Ahensya padagos man an pagpatanid sa publiko ngani makaibitar sa nasabing helang. Si Regine Bues sa detalye.
Duwang aldaw nang may kalentura an 3 anyos na aki ni Nanay Melinda kan Barangay San Roque, Legazpi City. Huli ta dai pang kwartang pampa-check up, pigpapainom niya muna ini nin bulong sa kalentura. Tubig asin pigtatagapunasan nin dumog na labakara ngani mapababa an temperatura. Laom niya man na bakong dengue an namamatean kan saiyang aki orog pa ta sunod-sunod naman an pag-uuran.
Dai magparatarambak kan arog kay labahan, halimbawa po, ayan, tubig, nakakatambak, ayan ang labahan na yan, dapat dai yan pwede pagpaagahan. Lalo na ang mga tubig na arog kaiyan, nasa balde. Dai pwede pagparapaagahan po, inaarog kaiyan ang kamugtakan kaining lugar na ini.
Sigon kay John Dominic Bolonia, entomologist kan Department of Health Bicol, base sa saindang pinakahuring datos na nai-record kaining Enero 1 hasta Enero 4, nagbaba nin 91% an kaso kan dengue sa rehiyon kun sain sa nasabing aldaw anom na kaso sana an naitala ninda. Duwa sa Camarines Norte, duwa sa Catanduanes, saro sa Sorsogon asin saro man sa Camarines Sur. Kumpara kan nakaaging taon sa parehong peryodo na uminabot sa 67 kaso.
Ang dengue kasi dapat lagi tayong aware sa dengue, mababa man yung cases o mataas man. Kasi po yung dengue, ma'am, hindi na po siya pag tag-ulan na lang. Kumbaga, buong taon, possible po ang pag-akyat ng case ng dengue. Kasi po yun, kung marami po yung breeding site or marami pong mosquito sa isang lugar, malaki po ang chance na tumaas po ang dengue cases po.
An dengue mayong pigpipiling edad. Pira sa sintomas kaini iyo an pabalik-balik na kalentura na minaabot nin 2 hanggang 7 aldaw. Pagkulog kan mga kalamnan asin kasukasuan, panluluya, pagpapantal, pagsunggo, pagkulog kan tulak, pagsuka nin kolor kape asin kadipisilan sa paghangos. Tolos man na magpakonsulta sa doktor kun namamatian an mga nasabing sintomas.
Kailangan po yung sa dengue ay maagapan. Pag may sintomas, kaya po kailangan natin magpakonsulta. Kasi lumalala, ma'am, ang dengue pag napabayaan po siya. Karamihan po, based po sa death review namin, namamatay sa dengue is yung pag ano pa, severe dengue na, saka idadala po sa, o magpapa-check up sa hospital.
Ngani dai mabiktima kan dengue, importante an pagkakaigwa nin malinig na kapalibutan. Halion an mga nakatambak na tubig sa palibot na pwedeng pag-istaran nin lamok. Ugalion man an pagkakan nin masusustansyang pagkakan ngani mapakosog an resistensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
3,000 na campus journalist sa Bicol tiripon sa Sorsogon City para sa liwat na pagsikat kan Regional Schools Press Conference. Si Arielo Bea sa detalye.
Nagsikad na kaining Martes, Enero 28, ang Regional Schools Press Conference kan Department of Education Bicol. Ginibo an pagtiripon sa Sorsogon National High School sa Sorsogon City. An Radio Broadcasting Team Filipino kan Albay Central School sa siyudad nin Legazpi, an pira sa 3,000 na kaentrang campus journalist. Haros tolong bulan man an saindang preparasyon antes an pagsalang sa kompetisyon.
This is the first time I felt satisfied with my performance kasi po yung dati po na DSPC, beginner pa rin din po ako noon. Tas nito pong RSPC, I can say that worth it po talaga yung mga training and I can confirm that mistakes are part of a champion. Ganyan po. <laughs>
Kumpiyansa man an coach kan grupo na si Teacher Rainiel na kaya kan saiyang team na makipagsabayan sa ibang grupo.
Well, every year naman, nagbibigay ng iba-ibang fact sheet, iba-ibang scenario. So siguro this time, mas napaghandaan namin, nabigyan namin ng oras yung paghahanda at mas nakikita ko na naging mas confident yung mga bata sa pagde-deliver kasi mas masaya sila sa ginagawa nila. Dahil nga ang sentro namin ay pagsisilbi sa aming komunidad, especially sa aming school.
Gikan ang mga partisipante sa manlaen-laen na elementary asin secondary school sa rehiyon na magpapatiribayan sa manlaen-laen na individual asin group competition. Arog kan news writing, feature writing, editorial writing, sports writing, science and technology writing, column writing, copy reading, photojournalism, radio script writing asin broadcasting, collaborative desktop publishing, online publishing, TV script writing asin broadcasting. An mga maangat sa nasabing aktibidad an magiging pambato kan Bicol sa National Schools Press Conference na gigibohon man ngunyan na taon sa Vigan City, Ilocos Sur.
It's about the experience and the learning that we're giving to our campus journalists. Sabi nga natin, ano, ang pinaka baseline, ang pinaka foundation ng good journalism happens in campus journalism. And many of these learners would eventually be adults. They would join in the profession of journalism, and not only that, they would become successful in the chosen field. Sana mabigyan natin ng opportunity ang mga learners natin, ang ating campus journalists, to be better individuals, to be productive individuals, to be productive Bicolanos na proud ng culture natin, proud ng heritage natin, and more importantly, they uphold the ethics and the values that are expected of Bicolanos.
Resilience in the Face of Change, Amplifying Local Narratives in Region 5. An tema naman ngunyan na taon kan RSPC. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
Mga kaklase asin mga paratukdo ni Carmelle Collado, hanga sa saiyang trayumpo makalihis na maiuli kaini an kampyonato sa School Showdown sa Tawag ng Tanghalan kan Showtime. Si Danica Garcia sa detalye.
Sarong estudyante gikan sa King Thomas Learning Academy Incorporated o KTLA sa Sipocot, Camarines Sur, ang nagkampiyon sa Tawag ng Tanghalan School Showdown kan It's Showtime.
Madlang people, ang Tawag ng Tanghalan, The School Showdown Grand Champion ay si Carmelle Collado ng King Thomas Learning Academy Incorporated!
Siya si Carmelle Collado, sarong mahigos asin dedikadong estudyante na nag-uli nin 100,000 pesos asin plaque para sa saiyang eskwelahan. Sigun kay Teacher J. Leonel Camo, Program Director kan Culture and Arts sa Student Affairs and Services kan KTLA, napaka-passionate asin matibay na estudyante si Carmel. Poon kan grade 7, scholar na daa si Carmel kan KTLA. Duman man namolde an saiyang talento sa musika.
Well, Carmel is a performer, and as a Student Affairs and Services Office Director of King Thomas Learning Academy Incorporated, I saw potential in her leadership. She's actually an active leader as well. Pinagsasabay-sabay niya yung lahat eh. That's why she is an iconic, sabi nga. That's why I was able to actually tell her na you are an iconic diva, iconic gem ng King Thomas Learning Academy.
Pinatunayan man ni Liu Adrian Lufamia, barkada ni Carmel, ang dedikasyon ni Carmel sa pag-aadal, pati naman sa pagiging sarong student leader sa saindang eskwelahan.
So, nagkakilala po kami noon sa ano, sa panagre-recruit po sa SGO officers po. Well, minessage niya po ako tapos regarding po about sa if I want to be to run as the vice president po sa party niya. And I agreed yes po, and that's when it begins po. I really enjoyed those times na nagka-campaign kami rooms to rooms. Then those times na nagpe-prepare kami for yung mga balota, tapos yung mga pandikit po sa pader, yung picture taking about dun sa ano, photography, then those things po na ginamit namin para po sa election din po.
Para naman kay Marian Daniel Pisigan, school president kan KTLA, proud sinda sa trayumpong ini ni Carmel.
Hi, Carmel. I know I've been <laughs> messaging this to you, but just know how thankful, grateful we are also here at KTLA. And also, we're very, very proud of your achievements, and we're so happy that you're there now, nandyan ka na. Sana magtuloy-tuloy na, you really deserve it, and sana hindi matapos yung kagustuhan mo sa career mo na maging successful na yan talaga yung para sa'yo. So we're just here to support you all the way now and moving forward, and we're just really happy for you. Congratulations.
Plano naman kan KTLA na gamiton an kwartang ginana ni Carmel para sa mga pangangaipo kan saindang magiging bagong scholars.
We're going to use that for another scholarship just like her, for probably two or three students na we will take on to be a scholar and using that money.
Enero 18 kan maiuli ni Carmel an kampyonato. Sarong grand homecoming naman an inihanda para kay Collado sa Sipocot sa Pebrero 7, ngani iselebrar an saiyang trayumpo. An trayumpo ni Carmel, sarong inspirasyon, patunay sa tibay asin talento kan mga Bicolano. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!